After gali sang 10 to 15 minutes, mga bol, bali luto na ang aton nga ginluto nga isda, mga bol.
Mga bol. Wow. Namit ni, mga bol. Bali, idul-ong ta ni sa ila ni father ni mother, mga bol. Kapas pa ang ulo, mga bol. Namit ini, mga bol. Ay na, mga bol.
Bali, nagdul-ong kita di utan, mga bol. May ara man ta nga baylo. Let's go, mga bol.
Bali, amo man ni gali ang utan nila, mga bol, nga ginpadala sa aton. Bali, nagdul-ong kita do utan sa balay sang mama ko kag papa, mga bol.